Kasama po natin si Vaness ng Love Before Sunrise.
Yes.
Nanalo yung team nila ng isang daang libong piso. Pero siyempre, gusto natin mag-uwi pa sila ng total na. Si Cheska nasa waiting area. Hindi na tayo naririnig, Vaness. It's time for fast money. Good luck. Give me twenty seconds on the clock. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kahusay pagdating sa pananamit? Go.
Eight.
Bukod sa ate, magbigay ng kamag-anak na babae.
Auntie.
Sport na mas maliit ang bola kaysa basketball.
Golf.
Name something na laging basa.
Tubig.
Karaniwang source ng chismis.
Kapitbahay.
<laughs> Let's go, Vaness. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. one to ten, gaano ka kahusay pagdating sa pananamit? Sabi mo, eight.
Eight.
Sabi ng survey natin ay,
Top answer yan.
pwede. Bukod sa ate, magbigay ng kamag-anak na babae. Sabi mo, auntie or tita.
Yes. Or tita, yeah.
Survey says, yung sport na mas maliit ang bola kaysa basketball, golf, ang sabi mo.
Golf.
Survey says,
Yes!
yep. Something na laging basa. Sabi mo, tubig.
Tubig!
<laughs> Tama naman.
Di ba?
Kailan ba natuyo ang tubig? Survey says,
Oh! Ay!
wala, hindi alam ng mga sinorbe yan. Karaniwang source ng chismis, sabi mo, kapitbahay.
Kapitbahay.
Survey?
Top answer!
Yun! <laughs>
Top answer!
eighty-four to go. Welcome back, Cheska. Cheska.
Yes, it's Hello, yes, yes.
Kamusta? Okay lang? Okay naman? Alright. Si Vaness na ako ng one hundred sixteen points.
one hundred sixteen.
Pwede, pwede, di ba? Ibig sabihin, eighty-four na lang ang kailangan mo.
Pwedeng pwede. Okay. Woo!
Alright? At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Vaness.
Yes.
Kaya pengin po twenty-five seconds sa ating clock. Good luck. On a scale of one to ten, with ten being the highest, gaano ka kahusay pagdating sa pananamit? Go.
Nine.
Bukod sa ate, magbigay ng kamag-anak na babae.
Tita. Pass.
Sport na mas maliit ang bola kaysa basketball.
Tennis.
Name something na laging basa.
Uh, basahan.
Karaniwang source ng chismis.
Kapitbahay. Pamilya.
Bukod sa ate, magbigay ng kamag-anak na babae.
Pinsan.
Let's go, Cheska. eighty-four points. eighty-four points. one to ten, gaano ka kahusay pagdating sa pananamit? Sabi mo, nine. Sabi ng survey ay? Yep.
Ay!
Ang top answer ay ten. ten.
Ten. Yeah.
Bukod sa ate, magbigay ng kamag-anak na babae, sabi mo, pinsan! Pinsan! <laughs> Pinsan!
Yes.
Sobra naman, pinsan! Survey says!
Pwede.
Oy!
Ay, pwede.
Hanep, anim sila.
Pwede.
Ang top answer doon ay aunt. Tita, sagot mo.
Ah, tita. Ah.
Sport na mas maliit ang bola kaysa basketball, sabi mo. Tennis, ang sabi ng survey natin ay...
Top answer! That's the top answer!
Okay.
Name something na laging basa. Ang sabi mo, basahan.
Yeah!
Ang sabi ng survey ay,
Answer!
ooh! Ang top answer ay banyo.
Banyo.
twenty-six to go. Karaniwang source ng chismis, ang sabi mo, pamilya. twenty-six points.
Yes, within the family.
Nandiyan kaya yan? Survey says, oy, sayang.
Sayang.
Kapitbahay ang top answer.
Bahay.
Congratulations.
Yes, thank you po.
Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Welcome back, E B Girls! Andrea, tatanggap pa rin kayo ng twenty thousand pesos. Kanino niyo ibibigay ito?
Thank you. Ah, gusto namin ibigay ito sa Cribs Foundation.
Cribs Foundation, may twenty thousand po kayo mula sa ating winning team.